Nandito na ang bakbakan sa Macaiban. Nandito na. <laughs> Puno! <laughs> Naglalaglagan. Punong-puno. Ayan pa, Victor. Puno! <laughs> Ayan na. Ayan na. <laughs> Grabe. Tinulak ni Karina dito. Ayan. Marshall, ayan. <laughs> Ayan, oh. Kinakayod, kinakayod. Pak. Hala. Oh! <laughs> Puno. Hinila na, hinila na. Kinaladkad na yung dala, kinaladkad. Dito na inangat. <laughs> Kadami. Victor, magtanggol. Ayan pa. Oh. Kadami. <laughs> Ayan pa. Oh, iyon. Good morning, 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 morning. Good morning, good morning, good morning. Nandito na ang bakbakan sa Macaiban. Nandito na. <laughs> Grabe, oh. Napakalakas humuli ng mga tao dito. Ama ang isda dito. Dito tayo. Nakita nyo naman yan, piyesta pa rin. Diyan lang yan iniitsa. Ayun, oh. Napakakapal ng isda, mga kasama.
Wala pa?
Tuloy-tuloy nada yung isdang naglalaro ngayon dito. Sumuba, nabulabog sa baba. Ala, kadami, may original ulit. May native, oh, malaki. Ganda, ayun, kadami, oh. Dami niyan. Oh, puno. <laughs> Naglalaglagan. Punong-puno. Ayan pa, Victor, puno. <laughs> Si Victor ang sikat ngayon. <laughs> Kararating lang yan, oh, mga kasama, oh. Kararating lang yan. Mapupuno na lagayan. Eh, gawin mo naman doon para makalangoy yung huli mo.
Mamaya, mamaya.
Mangangamatay yan.
Oh, tragiyang yan ah.
Eh, magkadama yaw, kaali.
Kalupit ah. Kararating lang eh, mapupuno na lagayan oh. Sauce, sauce, sauce. Ano, ano, ano?
Wala pa?
<coughs>
Kaya ayaw.
Diyan lang yan iniit sa yan ang iba, hindi makahagis, puro nagtatanggal pa ng ano, ng isda.
Mga dalawang araw na malaki
Na, nangangatog. Ayan na! Ayan na! <laughs> Grabe. Oh, sako-sako yan. Tinulak ni Karina dito. Ayan. Marshall, ayan! <laughs> Grabe, sandakot 5 kilo.
Kirang Bisaya eh. Bisaya yan. Talaga.
Lagataw na ngayon pare, lagataw.
Oh, lakataw na tao.
Lagataw.
Ayos. Ano, di ba ka na?
Iniba ko ano ko.
Ay, kaya pala. Lakataw ano?
Oh, lagataw. LAGATAW vlog. Sa YouTube.
Ah, YouTube tayo.
Ah, sa YouTube tayo.
Oh.
Yun oh. Bago pa po. Ayun oh. Muti oh. <laughs> Grabe. Parang nasa Taiwan lang tayo ah. Wala tayo sa Taiwan, nasa Taito tayo, Taito. Ah! Mahuhuli din yan. Nagtatalunan yung isda sa timba, parang hipon. <laughs> Ayan, papalitan yan sa isang angat na yan. Yung nakawala na yan. Yan oh. Kinakayod, kinakayod! Fuck! Hala!
Kuha ko lagayan, matatapon yan.
Oh, tama yan. <laughs> Sayang lang. Ang dami oh. Tingnan nyo naman mga idol oh. Hindi kung dumakot yung dala. Kararating lang nito oh. Pangatlong hagis lang ata.
Suko talaga, no?
Aba. Maraming magtatapon dyan mamaya. Yung mamamakyaw, magtatai yun.
Wala pa?
Ha? Talaga?
Pagka ganito bumagyo mga idol, mga kasama, pag ganito bumagyo, paghupa ng baha, punta kayo dito, lahat ng mamamakyaw. Sure ball yan. Basta paghupa ng baha, susuba ang makapal na isda.
Talagang may kayabangan to.
O di, nangawit ka? <laughs> Mga 5 kilo dami pang laman ng bulsa, oh. Ay, uwi na daw siya. Pagod na. Boundary na, kagabi pa yan eh.
Talagang may kayabangan to.
Mga 500 kilo ata, hinuli niyan eh, simula kagabi.
Pag wala na kayo lagayan, dito sa akin ilagay. Ito nilagay sa akin. Malaki to eh.
Eh, para kamote oh.
Oo, malaki to lagayan ko eh.
Utrik na yan, kapal! Ito kay Victor, kay Victor. Logi ngayon si Victor. Oh! <laughs> Puno! Oh, may chinilas pa, may chinilas.
Ha? Dalawang araw.
Yun, nasali na oh. Oh, nakawala na, nakawala na, nakawala na. Nagtakbuhan na, nagtakbuhan. Ay, lumangoy pala.
Mga
Hindi pala tumakbo, lumangoy pala.
Baliw ka yata eh. Ito pagkawala eh.
<laughs>
Yan.
Isa na to, di pa nakahagis oh. Kanina pa nagtatanggal.
Kanina pa to, mga isang oras na.
<laughs>
Yan o, natapos din. Solo.
Tapos din, makakaitsa na ulit. Mas matagal pa magtanggal ng isda kaysa maghagis ah, magkasanandala. Mapupuno na batya oh. Tatlong hagis.
Ayan, nandun yun.
Basta bumuka dala. Ayan na. Hinila na, hinila na. Kinaladkad na yung dala, kinaladkad. Dito na inangat. <laughs> Kadami. Kinakaladkad yung dala sa tabi ah.
Bawa sa huli.
Tatay ka na dyan, Victor. <laughs>
Kawa ka.
Tawa ka, kali.
Yung kumpare kong buta, wala pa. Hindi pa ata, binubunot ah. Tanghali na eh. Sa kanya ata yung nasa bubo na yun eh.
Di ba si Try?
Ah.
Sabi ni Try, mannerism. Ah! Uya ka na ka ng uya!
<laughs> Ah.
Mannerism ang puta. Mannerism.
<laughs>
Dami ng isda na nakawala na.
Sa dami ng isda oh. Nakakatuwa humuli ng humuli pag ganyan marami isda na. Kaya lang ang problema dyan yung pagtitinda na.
Dapat may contact ng...
Dapat may kontak yung mga mamamakyaw.
Kahapon kami, dinala lang namin.
Kahapon may namamakyaw dito, 200 lang isang timba eh. Yung timbang ganun oh.
100?
Oh. Oh, binigay nga ni pare ito sa kanya 6 na timba eh.
Oh, isang dami kasi.
Pinasobrahan pa ng kalahating timba eh.
Talagang may kayabangan to.
Kaysa makikipag-agawan ka pa ng pagtitinda sa taas, di ba? Yan, tinan mo Victor oh.
Sa iba nga ang
Si Victor! Magtanggol! Ayam pa!
piso.
Oh. Kadami! <laughs> Ayam pa!
Basta kayo tatapos na katatanggal.
Pa-share mga idol, pa-share, pa-share! Para maki-MGS tayo!
Baliw!
Aba. <coughs> Pinabargain-bargain na lang. Punta na dito yung mamamakyaw. 200 isang timba, 200. Pag ganito suba. Pero pag madalang, 500 yan. <laughs>
Pero may marami ang nangyari. Oo nga, tingnan mo marami yan.
O pare, titinda ka na pare. Matinda na si pare, matinda na.
Wala pa?
Matinda na ang mga mangingisda nating Uragon. Bicol bagay ni.
Wagay wa!
Ito na pala.
Oh ha? Puta na kamote oh. Hanip dumakot yung dala na yan. Nakakatakot parang sa lambaw ah. Tingnan natin yung kay Marshall, kay Marshall. Ang dami rin laman ng bubo oh. Kakahulog ah. Wala na, tumatalo na sa timba.
Ito. O, tignan natin yung angat na yan. Kinakayod, kinakayod. Kadami oh. Sheesh! Dami oh. Oh, tama na yan kasi nangangawit ka eh. Nangangawit. 1/4 lang, pabukay mo dala, 1/4 lang. <laughs> Balanghoy gabi, saging kamuti, ang amon pagkaon. Nga nagudlo. Oh, konti lang, Victor. Tatlo-tatlo lang. Para hindi ka masyado nangangawit. Tingnan mo, dumakot na sa lambaw. Oh. Ayun, kinakayod na oh. Angat mo, pre kamote. Angat mo. <laughs> Grabe, para. Grabe dumikot ah, para sa lambaw ah. <laughs> Pera sa lambaw dyan, pre. Dala lang.
Anyabang mo, angas mo ah.
Wala pa?
Wala pa?
Oh, may original oh. Ano? Diyan, oh.
Wala na, finish na.